Ito ang reaksyon ng mga Clippers player matapos ng ginawa ni LeBron James sa kanila in the fourth quarter. At ating ngang uunahin itong si Terance Mann kung saan sinabi niya, the Lakers team made big shots nga daw down the stretch ng laban, samahan pa daw ng pag-take over ni LeBron James offensively para nga sa kanila. And when LeBron James is on takeover mode nga daw mga idol ay he will do what he wants to do on the court. And then ito rin namang si Kawhi Leonard, nabanggit niya nga na kapag nga daw ganun kainit si LeBron James ay the only thing that you can do daw is to double team him. Ang only possible nga daw na solusyon sa pag-init ni LeBron James is to get the ball out of his hand. Pero ang mga teammates niya nga daw made shots, they made plays, they made big plays mga idol, get kudos. Credits nga daw sa kanilang pag-step up. At ito namang si Coach Ty Lue sa post-game interview ay sinabi niya na siya nga daw ang dapat sisihin ng Clippers fans sa pagsasayang ng twenty-one point lead nila against sa L A Lakers. Nang dahil hindi niya nga daw nabigyan ng tamang game plan, ng tamang gabay in the fourth quarter ang Clippers team kung ano ang dapat nilang gawin. Hindi daw sila kasing organized kagaya daw nung ginawa nila sa first three quarters ng labang ito. Sa tingin nga rin daw ni Coach Lue ay this is the first time in his coaching career na sila daw ay maka-waste, makasayang ng twenty-one point lead in the fourth quarter. At parte nga daw ng rason ay dami daw kasi ng kanilang turnovers in the fourth quarter. At yan daw ay very deadly. Delikado daw yan kapag nag-turnover ka laban dito sa team ng L A Lakers nang dahil ito daw ang isa sa kanilang mga strength. Banggit niya pa nga sa interview na talaga naman daw na switching defense ang kanilang game plan coming into the game. Pero nang dahil daw tinake advantage ni LeBron James itong kanilang game plan na switching defense, binaliktad pa nga daw sila mga idol at pinahirapan nga daw sila. Kumbaga yung strength dapat nila coming into the game ay naging weakness nang dahil nga sa ginawa ni LeBron James, inexpose niya nga daw ito. At kapag nga rin daw LeBron James is in the zone and flowing na sa kanyang opensa, ay dito ka nga daw kayang-kaya niyang i-pick apart offensively at pahirapan sa depensa. At ganun nga daw ang nangyari sa kanila in the fourth quarter sa laban nila. LeBron James just broke down their defense sa fourth quarter. Pero nung nagkaroon naman daw sila ng defensive stops dito nga kay LeBron James pati na rin sa Lakers team, ay nandun naman daw si Anthony Davis in the paint para daw kumuha ng offensive rebounds for his team. Kaya naman daw next game ay dapat nila nang ayusin ang kanilang paglalaro. Dapat daw overall ay maging malinis na ang kanilang paglalaro para hindi na nga maulit itong kanilang ginawa nga laban sa L A Lakers in the fourth quarter. At ngayon nga kung kayo mga idol ang aking tatanungin, ano bang masasabi nyo? Ano bang reaksyon nyo sa naging grabing performance nga ni LeBron James laban sa L A Clippers and especially in the fourth quarter kung saan in-outscore pa nga ni LeBron James ang buong Clippers team? Komento nyo lamang yan mga idol sa ating comment section.